Dali, lagay mo. Lagay mo, lagay mo. Lagay mo, dali, lagay mo. Lagay mo, dali, lagay mo. Lagay mo dito. Lagay mo, dali, lagay mo. Yan, yan. Ayan. Oh. Lagay mo doon, dali. Hindi nyo mailagay eh. Nalusot eh, oh. Kanina pa siya busy dyan eh.
Akin na yan. Suot mo kay Papa.
<laughs> Sayang.
Tinigilan niya na. Tinigilan niya. Yan ang sinasara niya.
Hmm. Oo nga, no? Oh, lumusot.
Tinigil.
Jairus, lumusot eh. Lagay mo ulit, lagay mo. Kanina pa siya busy dyan, yung mga ten minutes na yata yan. Wawa naman ang baby ko.
Tinigil.
O, yun. Op! <laughs> Op, ayan, oh. Op. <laughs> Me.
Hugasan mo yung ano.
Oh. <laughs> Op.
Hugasan mo yung
<laughs>
pati yung ano.
Op. Op. <laughs> Oh, busy ka, Jairus, ah. Hmm. Busy si Jairus, oh. One year old and three months na si Jairus. O, dali, lagay mo ulit. Lagay mo.
Bukas ba yun siya?
Hmm. Kiss mo na ako. Kiss muna si Daddy. Dali. Kiss muna si Daddy.
Bella, dito tayo.
Busy si Jairus eh. Oh. Oo, oo, oo. Lagay mo, dali. Lagay mo. Lagay mo. Bukas natin, bukas.
Sabi Papa, deep cleaning mo to.
Hmm. Hmm.
Gagawin na.
Hmm. Hop.
Palaminate.
Hmm. Ah, ganito gawin natin.
Paano mo gagawa ng cabinet yan, Jeb?
May hawakan mo nga, may. Videoan mo kami. Videoan mo kami.
Diyan mo gagawa ng cabinet.
Sino ang ng cabinet?
Ito, ito, harap mo.
Tanga.
Ito, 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 Jairus. Oh. Dali, lagay, lagay natin.
Bella.
Lagay natin.
Oh.
Ilagay natin, lagay natin. Ito gagawin mo. Ito, lagay mo ganon. Sarado mo to. Ayan, lagay mo to. Ayan. Wow! Oh, di ba? Yay! Sarado mo, sarado. Oh, di ba?
Babay, nagbabay siya.
Yay! Oh, clapping muna, clapping, clapping.
Nagbabay siya. Di nagbabay siya dun sa vitamins, nakita mo.
Ah, nagbabay na. Oo nga, nakita ko nga. Oh, lumusot. Lumusot. Lumusot siya. Hmm. Oh. Oh. Oh.
Ah!
Naku po.
<laughs>
Hmm.
Oh, sige, lagay mo. Oh. Tingnan natin kung uh, ayusin ko ulit. Ayusin na daddy. Ayusin na daddy.
Magbababay ka ulit?
Oh, ayusin ni daddy ha. Ganto, ganto, ganto. Teka lang, wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang. Oh, yan, yan, yan.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Ayan, oh, dali. Hop, hop.
Oh, sara na ulit natin.
Sarado na natin, sarado natin. Okay, oh, bye-bye na. Hmm. Bye-bye.
<laughs>
<laughs> Bye-bye. Bye-bye. Bango-bango eh, oh. Hmm, bango-bango.
Magpo-four na to.
Uy, ipopost ko yan sa ano. Oh, bye-bye na.
Bye-bye.
Bye-bye. Sarado mo, sarado mo, dali.
Bababay sa cherebe.
Sarado mo, dali, sarado.
Bababay ka na.
Bye-bye. Sarado mo, dali. Alam mo, cherry pear yan, oh. Para paglaki mo, ano ka. Ayan, vitamins niya. Para paglaki niya, basketball player siya. Masalpak yan. Mga, mga, ano, mga twenty years ago.
Aray!
Ngayon kasi ano, one year old na siya. Oh, paba na ng buhok, oh. Oh, may kimpi ko siya.
Titirintas ko nga yan eh.
Oh. Oh. Kimpi natin siya. Hindi. Babay na, babay. Babay. Hindi pa pala mamaya. Ubusin mo muna yan. Naubos din yan. I-upload ko na ngayon. Video mo si Bella.
Oo. Oo. Ah, nagbababay na naman.
Hmm, bababay ka na naman. Ayan, bukas na naman. Sarado mo, dali. Sarado natin. Hawak mo to. Hawak, hawak, hawak mo. Hawak. Sarado natin, sarado. Ayan. Ah, dali. Sarado natin, sarado. Yan.
Dapat nag-timelapse ulit ito.
Lagay mo, dali. Hop.
Pa nga. Babay na naman.
Bye-bye. Ba't nagbababay ka? Kasi sasarado na siya. Ha? Oh. Hmm. Oh. Hmm. Okay. Yan. Kanina pa siya na-curious dyan eh. Bye-bye. Doon ka magbabay.
<laughs>
Oh. Sige, bye-bye na doon. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye ka na rin eh. Bye-bye. Jairus, bye-bye na dito. Dali, bye-bye.